Tara. Mag-hi ka muna.
Daddy. Hi.
Dito kami sa ilog ngayon guys. Maghanap kami ng ano, papait. Kung may papait. Kasama ko si Kulit. Yun. Walang papait, kingkong.
Daddy. Daddy.
Oh, ano?
Habulin ako.
Ako bahala dyan. Hindi ka ano yun yan.
Nakakulay ako.
Na, basang-basa pa rin yung lupa ngayon guys. Ilang araw ng ulan ng ulan dito.
Mahulog ka dyan. Kasi,
Kaya dito kami dadaan sa may ano. ano. Ah, dahan-dahan ka lang dyan ha.
on.
Ay, may ano na pala, may tubig na. <laughs> Dahan-dahan. Ugoy.
Dito.
Ugoy, ugoy, ugoy. May tubig na pala. Kaya kung walang papait, bagsak namin kingkong.
Ano yun? Isda?
Tara dito tayo, Troy.
Tutubi. Daddy, tutubi. Daddy.
Tara.
Daddy, alam mo si ate, nakakuha ng tutubi.
Okay. Guys, oh. Doon tayo, dali. Ah, sobrang lakas ng ulan.
Saan?
Ay, nagkatubig yung mga ano dito.
Dito yung... Oo, ah, di, alis dito, walang tubig.
Mga butas-butas. Mm.
Kapag ako nahulog dito. Daddy. Daddy.
Mm. Sige, talon ka na. Di yan lang, di mo matalon. Oh, bawa, bawa, baba niya, no? Ganyan lang ay, oh. Oh.
Oo.
Bilis, bilis na.
Daddy.
Sige na, talon ka. Oh. <laughs> Mahinang nilalang pala to. <laughs>
Ah! Ayan, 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 gaganda. May antas rin pala ng bata. Kapag ikaw nahulog dyan.
Doon. Ewan ko lang kung may tumubong papait.
Daddy, parang
Kasi sabi nila nung ano, maraming papait. Kaya titingin ako. Thank you for watching.